Mayor,
Para sa lahat.
Maganda kasi nasimulan na po yung event na ganito sa Cotabato City. At least yung mga bumubuo po ng mga sasakyan, yung mga mahihilig, may mahikayat po na sa legal po maglaro, hindi po sa illegal kasi wala pong maidudulot, maidudulot na maganda po ang illegal racing sa kalsada.
Pang marami pa pong event na drag racing dito sa Cotabato para kasi maganda rin po yung ano, maganda rin po yung track.
Para sa lahat, hindi naman para sa atin to eh. Ah, pag natuwa lang sila, natutuwa na rin tayo. Ganun lang naman yung kasimple sa atin. Para sa kanila yung serbisyo natin.
Ang maganda po dito sa Cotabato City, meron po silang diversity when it comes to culture, tapos napakababait po ng tao, tapos makikita po talaga natin na yung, yung ugali nating mga Pilipino na magiliw sa mga bisita, talagang mapapatunayan po natin dito sa Cotabato City. As a tourist po na nakapunta na po dito sa Cotabato City, mapapatunayan ko po sa inyo na peaceful po talaga dito.